Alright, good morning mga idol, mga boss. Ayan. So magpapandaw kami ng baklad ngayon. Ang kasama ko ay yung ayan, yung anak ko. Dahil hindi kami, hindi ko na pinapasok at half day lang naman sila. Tapos wala akong katulong magpandaw ngayon. So ayan yung anak ko, ang katulong ko. Magpapandaw ko muna kami ng baklad. At napakaraming basura. Tingnan nyo naman. Ayan oh. Grabe. Ayan oh. Nangingitim sa dagat oh. Oh. Grabe. So hindi natin alam kung ano ang mga basurang nandun sa loob ng baklad. So maglilinis muna kami ngayon. Mamaya maya kami mag sisigin. So wait wait na lang. May uli ko sa akin.
Aray.
Yung kita ko. Okay na.
Hmm.
So yan mga idol, tingnan nyo naman ang loob ng baklad namin. Oh.
Oh my God.
Kami sa baklad at ito ang uh, inabutan namin. Kaya mag uh, mag-aalis muna ako nito. Mamaya na kami mag Mamaya na kami magsisigi ng loob. Maglilinis muna ako mga idol. Ay nako. Aray ko. Aray. Up. Ah. Oh. Oh. Abay, talagang grabe, are. Grabe haba ng kawayan mga boss oh. Sa ibang lugar, pag nagkakamero ng ganyan mga baha, mga basura, pagkakataon nila yan para makakuha sila ng mga ganyan, mga tulad ng kawayan, mga panggatong. Pagkakataon nila yan. Pero dito sa amin, dahil nasa amin ang source ng kawayan, marami kaming kawayan, kaya hindi namin kinukuha yan lalo't mga galing na sa dagat.
Mabaho pati.
Aya, di maka, hindi, aray.
Oh my God! Ito ang malupit. Ah. Oh. Ay. Woo! Ang dami nito mga boss, mga idol. Ah. Grabe. Ito ang pinakamalupit sa ganto. Pag yung ganto karami ang basura, talagang mananawa ka. Saka pinakamalupit dito, katulad dito, tayo ka. Oh, may malaking batang. Oh, ayan oh. Ito batang ito mga idol oh. Ayan oh. Oh. Grabe oh. Aba. Ay talagang ah mangalay ito. Ah, malaya na kayo. Sige, labas. Kayo ay malaya na. Sari-saring basura ito mga idol. Mayroong bunot. May mga kahoy, kawayan, kung ano-ano. Talagang paglilinis pa lang nito, mananawa na tayo. Woo! So, pakita mo nga ito ating ano na ito. Yung ating basura na yan. Grabe. Oh. Yeah. May mga bata ngayon. Oh, sa mga naghahanap ng ulingin, ang dami dito. Yeah. Sawa. So hanggang dito na lang muna mga idol. At talagang maglilinis muna kami. Mamaya na lang namin ipapakita sa inyo ang kadugsong ng ating video.
So, yun mga idol. Andito na kami sa tabi. Yung anak ko. May nakuha kaming ano, isda oh. Anong klaseng isda ito? Ayan oh. Hmm, liit lang siya. So, ito yung huli namin, mga idol. Ayan oh. Oh. Sari-sari. So, ang pagdala nito, papaano na?
Kaya ba?
Mamaya na lang uli. Ayan.
Dating ko ay pakita. Grabe talaga.
Kailangan yung kamay mong yan ay. Oh.
Oh, yung mga huli.
Puta ka naman, langisi. Galing ilog.
Galing ilog ano?
Hmm.
Mm.
Langisi.
Tingnan mo.
Ragpa nga galing ilog. Saan man manggagaling yung una? Dami-dami. Tagal na kami ni Tutoy naglalabas ay.
Kasama yabat.
May ulingin doon. Ang daming ulingin.
Ba, wag na.
Ganun kalalaki oh. Wala, pinaanod namin.
Wasa, pinano mo, hinuli mo na.
Ba puta, anong gagawin ko doon? Puputok ang lambat ay.
Dami pa rin yung espada mo.
Kung malakas ang agos.
Dami pa rin. Maliliit nga lang.
Dami pa rin. Kutsilyo.
Mm.
Kutsilyo kabuahan mo.
Maiksi eh sa espada eh.
Hmm, alanganin naman yan. Kaya kutsilyo lang yan.
Mm.
O di, hindi man ako ganyan itsura ng kutsilyo.
Itak na yan.
Hmm, piliin mo, piliin mo na yung malalaki na mga picturan.
Ganda ng langisi eh. May labas ang galing sa ilog. Ngayon lang siguro bumaha.
I ilan?
Saan, saan kaya yung, saan kaya ang pabahay niya at mapunta at mabiwas?
Ilan?
Sa ilog din. Nasa ba dyan sa biwas?
Nasibag na yan.
Kasi ba talaga ito at ganito nga yung mga nahuli ko doon sa ano?
Kaya may hipon. Ay, ko.
Hipon ng pamain, hipong buhay.
Hmm.
Yung hindi na pala lalagyan para mailutan.
Ang talaga mo.
Yan, ito mo muna ilagay.
Ba't butas yan?
Butas yan.
Okay. Ah!
Maliliit ang espada. Tuyo yun ah.
Yung pag tuyo na, mahal na yan.
Hmm.
three hundred na ang kilo ay. three forty pag natuyo.
Mm, oo, mahal na nga pag tuyo.
Hmm. Magpatuyo ko daw niya ngayong panahon.
Ay di ikaw na lang. Buka ka pala ako na nanghuli. Ako utusan mo pa ako magpatuyo.
Ang laki ng isda. Oh.
Sarap sigang yan.
Hmm, sus. Kala mo naman bigay ko sa Kala mo bigay ko sa iyo yan.
May isang kwatro. May isang kwatro.
Hmm? Hindi ka pa nagsawa kagabi. Ano ka lang?
Eh, lambanog naman yung kagabi. Hindi mo kwatro.
Nung kwatro ah.
Ganun pa rin ang laki ng espada.
Nung, nung kwatro nga ay lumayas na ako.
Wala nang lumapad-lapad. Ano ito yung isdang malaki na yan?
Alin?
Yan o.
Langisi.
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 Ba't na ihawin?
Ulam ng pare.
Ulam ng pari lang isi.
Hmm. Di, dalahin, ah, prituhin mo, tapos yan dalahin mo, prito na.
Ano ka na? Naulam din ako niyan ha, hindi lang pari ha.
Dala yun sa ano, sa
Pagluwas.
Basta sa madre.
Mayroon naman three fifty lang ang kilo niya.
induction.
Alin?
Yan ang easy.
Huwag na, ayoko magbitbit.
Hmm, three fifty lang ang kilo niya na.
May tanigi.
Kainin na hindi.
three fifty lang.
Hmm.
Parang baboy lang, ano.
three fifty lang kilo yan.
three fifty lang yan. Sa bulungan pa. Sa lamesa, baka mga four hundred yan.
Dapat magpiprito ka pa luwas ate, dali mo. Itong mga ganito lang ang iyo. Oh.
<laughs>
Pag yung malaki, edi ilang ulam, isang ulam mo lang yan.
Da ang dami niyan sa Pandawan.
Yan oh. Ito mga ganito ang iyo oh, yan oh.
Para matagal-tagal.
Pag mga ganito ay isang ulam mo lang yan. Oh, ito kaya.
Oh, palaso.
Wala.
Ito. Ang dami yan. Ang dami lang isi na yan. Oh. Aray ko, sabi ni Tutoy ang tawag doon.
Prito tayo niyan ng ulam natin yan.
Ay.
Hmm. Ang dami yan.
Hindi ano. Hindi ba yan yung na, natingala?
Hmm.
Yung nabuka ang bibig pag nakatuwad? <laughs>
Ano man?
May ano ano,
Hindi ba yan yun?
Ano yun? Yung burlis.
burlis.
Hindi yung
Burlis man yung sinasabi mo na
Kutabing
nang yung
isa.
sinasabi niyan.
Ah, yun, katsir.
nang sasambot.
Tanigi man yung isa.
Nasaan na?
Makatsil.
Katsir nga.
Napasama na?
Hmm.
Pakialamin na naman itong kamay nito. Sasampalin ko naman yung kamay mo yan.
Yung tulungan na ito eh.
Ibig sabihin niya, kumuha ka ng plastic. <laughs>
Mamaya, hindi pa nalilinis ay.
<laughs> Aba, anong klase ang iyo na yan? Manghihingi ka na lang. Gusto mo pa linis yang sa iyo.
Hmm.
Yung prito na. Para di mahirap.
Ba, mahal ng mantika ngayon. <laughs>
Hindi na yan, ano, mata.
Yung nahuli niyong dinala sa konsignasyon, gaano kalalaki?
Ganito rin.
Ah, ganyan din.
Hindi pa naman nalaki ang ano.